Family Feud, kasama po natin si Miss I ng Clash Officers.
Stress na stress ako.
Masaya sila at masaya at konting nasi-stress.
Thank you, Lord.
Pero dahil nakapag-likom na sila ng 100,000, pero gusto pa nila madagdagan yan para maging 200,000.
Thank you, Lord.
At Miss I, may 20,000 din na ibibigay sa charity.
Oy, salamat po. Thank you.
Sino po ba ang bibigyan natin?
Sa Missionaries of Charity po, sa Tayuma.
Now, eto na po ang fast money. Give me 20 seconds on the clock. Ngayon, kapag sinabi ng magulang mo, anak, ampun ka lang namin. Ano ang isasagot mo? Go.
Nasaan ang mga magulang ko?
Artistang gumanap sa papel na Jezebel.
Vilma Santos.
Word na karime ng money.
Honey.
Kumpletuhin. Masyado kang mabilis, blank.
Maglakad.
Name something na kailangan mo pag umapaw yung toilet.
Basahan.
Miss I, tara. <laughs> Pag sinabi ng parents, anak, ampun ka lang namin. Ano kaya isasagot mo? Sabi mo, syempre, nasaan ang mga magulang kung totoo? Ang sabi ng survey dyan ay, yes. Wow, wow, wow. Artistang gumanap sa papel na Jezebel, sabi niya, Vilma Santos. Ang sabi ng survey natin ay, yes. Word na karime ng money, sabi niyo, honey. Survey says, wow. Kompletuhin, masyado ka mabilis maglakad. Survey says, wow. Something na kailangan pag umapaw ang toilet, sabi niyo, basahan. <laughs> Ang sabi ng survey ay, wala. Okay lang, 118, Miss I. 82, balik na po tayo. Let's welcome back Jessica.
Jessica! Go, Jessica!
Jessica, ilan mo ilan nakuha ni Miss I?
Yes. Hindi ko pa alam. Mga 150?
Malamala, 118.
150 daw.
18.
118.
Diba? Pwede na.
Oh, pwede na, pwede na. Sana masagot ko, no?
Kayang-kaya mo yan. At this point, makikita na po ng viewers ang sagot ni Miss I. Give me 25 seconds on the clock.
Okay.
Eto na. Kapag sinabi ng parents mo, anak, ampun ka lang namin. Ano ang isasagot mo? Go.
Bakit?
Artistang gumanap sa papel na Jezebel. Sino?
Claudine Barretto.
Word na karime ng money.
Honey.
Bukod sa honey.
Money.
Kompletuhin, masyado kang mabilis, blank.
Tumakbo.
Name something na kailangan mo pag umaapaw yung tubig sa toilet.
Tabo.
Let's go, Jessica! So, pag sinabi ng parents, anak, ampon ka lang namin, ang sasagot mo ay, bakit? Sabi ng survey ay, meron. Ang top answer ay nasa ng parents ko.
Isa lang.
Yun ang top answer. Artistang gumanap sa papel na Jezebel, sabi mo ay Claudine Barretto. Ang sabi ng survey ay, hindi po siya gumanap. Si Marian Rivera po ang top answer natin dito. Word na karime ng money. Hindi natin nabalikan kasi na ang sabi mo ay money ulit. Ang sabi ng survey sa money ay,
Wala akong nasagot.
Kompletuhin, masyado kang mabilis, blank. Sabi mo'y tumakbo. Ang sabi ng survey ay, meron. 13. Maglakad ang top answer, something na kailangan pag umapaw ang tubig sa toilet. Ang sabi mo'y tabo. Ang sabi ng survey, yan, may tatlo. Ang top answer dito ay plunger o bomba.
Sa bukid kasi tabo lang gamit.
Oo, at least may sumagot.
Tabo, sa Bisaya, tabo.
Oo. Anyway, congratulations. Nanalo pa rin kayo ng 100,000 pesos. Miss Ai, nako, congratulations. Miss Lani, thank you. Yeah, iyon na. Guys, of course, Miss Lani, ang The Clash po, sobrang dami pong masaya na bumalik naman ang season na ito sa inyo.
Kami rin po ay masaya dahil patuloy po kayong nagsusuporta sa The Clash. Kaya huwag niyo pong kalimutan, tuwing Sabado po, 7:30, panoorin niyo po ang The Clash 2024!
Yep! Christian!
Yes, The Clash 2024. Sino kaya ang mga bagong champions? Sino kaya ang mga bagong buhay na magbabago? Dahil sa The Clash, isa, laban sa lahat!
Gaya ng The Clash, tayo ay naniniwala sa talento at galing ng bawat Pilipino. Kaya maraming salamat po, Pilipinas. Ako si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud!